Dahil panahon ngayon ng mga modern design architecture, ito nga ang ultra-modern house dito sa may B F Homes Parañaque. Hi, future homeowner! Tingnan mo naman ang double height ceiling ng future house mo at napakaaliwalas talaga dito. Meron pang mga design na fluted panel dito sa dining area. Meron tong lot area na two hundred ninety-five square meters. Ayun yung driver's room. Meron din ditong maid's room. Ito naman yung powder room at meron din ground floor bedroom. Ang floor area nito nasa mga three hundred eighty square meters. Panoorin mo yung full house tour nito sa YouTube channel ng Homesearch Philippines para mas ma-explore mo ang magiging bahay mo. Ito yung showcase kitchen, tapos meron pang daily kitchen at may utility kitchen pa. Follow for more ha! Yung price and details nasa comment section.